And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. Guys, meron po tayong isang subscriber na nagtanong at iyan po ang aking ginawan ng uh, video o vlog. At uh, narito po ang kanyang katanungan. Paano po malalaman kung libog na libog na ang isang babae? So, yan po ang kanyang katanungan, guys. Narito ang mga palatandaan kapag libog na libog na ang isang babae ayon sa aking pagsaliksik. So, yung number one, isang malakas na senyales na ang babae ay libog na libog na kapag basang-basa na po ang bukana ng kanyang bulaklak. Bulaklak yung doon sa ibaba po, no? Pasensya na po kasi bawal po dito yung pabalik-balik na binibigkas yung mga masiselan. Kaya gina, inaano po namin yung salita, no? Pasensya na po. So, kapag basang-basa na po ang bukana ng kanyang bulaklak hanggang sa loob ng kanyang doon sa loob. Ang ibig sabihin, hindi lang po sa labas, kundi pati sa loob ng babae doon sa bukana paloob. Kapag yun po ay basang-basa na, ang ibig sabihin po ay ready na po yung sa kanyang tumanggap ng dalaw. Ang ibig sabihin na dalaw, yung ano man yung papasok doon. So yan po ang, uh, uh, ang isang senyales na kapag ang babae ay libog na libog na. Ito'y nangangahulugan lamang na ready nang ipasok ng kapareha ang kanyang sandata kung sa ano, kung sa madali ang salita, no? So yan po ang unang senyales. Pangalawang senyales, tumatayo ang kanyang mga utong doon sa kanyang kabulubundukan, dito sa harap, no? Yung utong, tumatayo at medyo naninigas. Ito po, guys, ay hindi po ito ano lang ha, sabi-sabi, kundi scientifically po talaga ito. Dahil ako rin po ay isang babae, alam ko rin po kung ako'y uh, nalilibugan. Nararamdaman ko talaga yon, no? So, tumatayo ang mga utong. Tumatayo po at medyo naninigas. Kapag nalilibugan na ng todo ang isang babae, kusang tumatayo ang kanyang mga utong sa dibdib. Ang utong o nipples ng babae na kahintulad ng tinggil Tinggil, alam nyo na po yun, na napakasensitibong lugar po. So, tandaan po natin guys na doon sa uh, dalawang maliliit na bukol doon sa dibdib ng isang babae, kasi, kasing tulad din yan ng doon sa tinggil sa ibaba. Kaya meron din kasabihan guys na aking nasaliksik na dito lang sa utong pa lang pwede nang makaraos ang isang babae dahil kapareho yan doon sa ibaba, napakasensitibo po niyan. So yan po yung pangalawa, no, na libog na libog na ang isang babae. At ang pangatlo naman, lumalawak ang bulaklak. Lumalawak ang kanyang bulaklak. Hindi po yung ano guys, ang sinasabi ko, yung, yung lumuluwang ibig sabihin, no. Yung talagang medyo namamagansa kasi nga, ang kapag libog na libog na ang isang babae, normal lamang na may, mag-expand o lumawak ang kanyang bulaklak, yung parang namamaga, no? Ang kanyang bulaklak kaysa original nitong laki bago siya nalibugan. Ang dahilan po yan kung bakit ito'y nangyayari para maging handa sa anumang bagay na pumasok sa kanyang bulaklak. Maliit man o medyo may kalakihan yung papasok sa kanya. Ang ibig sabihin, halimbawa papasok sa kanya yung ano, sandata ng lalaki, medyo malaki man siya o maliit, handa na po doon sa iba. Huwag na po natin sabihin yung napakalaki ha, yung, yung normal lang po ang pag-uusapan natin. Papasok po siya. So, ibig sabihin, talagang uh, napaka-unique. Napaka-unique po talaga ng bulaklak ng isang babae. Dahil yun na nga, talagang tatanggap siya ng uh, sandata na medyo may kalakihan o maliit man yan. Yun na yun na yun na yun na talagang ang kanyang uh, ang kanyang bukana, ang kanyang mga palibot doon ay nag-i-expand o lumalawak. Hindi po yung sinasabi ko na yung uh, ano ha, yung ibig sabihin, maramdaman lang na talagang ready na siya na kung ano yung papasok doon. So yan po guys, no, kasi merong iba-iba kasing pinapapasok minsan. Meron yung gumagamit ng mga uh, ano, toys na tinatawag, no, kung ano-ano yung mga ginagamit kapag nag-aanuhan, naglalabanan. So ready na po, yun po. Yan ang pangatlo na senyales na libog na libog na ang babae, na kapag yung ano niya, bulaklak niya ay talagang umaano na siya, lumalawak kaunti at uh, medyo na namamaga. Pero hindi po yan, ano ah, yung tawag dito, yan po ay isang normal kapag nalibugan ang isang babae. So yan po ang aking uh, nasaliksik na yan po ay scientifically talaga na nangyayari doon sa ibaba ng babae kapag siya po ay uh, nalilibugan o naa-arouse na tinatawag. So, hayan po, sana nakita mo ang uh, videong ito at nasagot ko ang iyong katanungan. Ginawan ko na rin para sa pangkalahatan. Maraming salamat.